Kaya yun yung sabi ni sir kanina na nahihirapan siya. Pagka hinapitan, hard start. Pag niluwagan naman, madaling buhayin, maingay naman. Kaya yun mga idol, uh, kami sana'y magsasarado na hapon. Uh, dumating pa si boss, sumabol pa. Uh, itong motor niya, ayan. Ano, iyo to boss, sarili?
Aba.
First owner ka nito?
Ay, hindi. Second owner na.
Ah, second owner. Tapos, uh, ano nangyari din eh? Pinarefresh mo.
Pinarefresh.
Tapos, magkano inabot boss? Yung tunay.
Yan. Halos umabot din ng twenty lahat kasama ng mga pyesa. Lahat-lahat.
Pero nung kinuha mo, sira ang makina. Nasira din.
Nasira din.
Uh, madalit sabi mga idol, uh, ganito na lang dahil si sir talaga nahiya. Katulad din tong motor ni boss, uh, nirecommend siya ng tropa niya. Siyempre, tropa, ganun talaga. Ngayon, anong nangyayari? Ito na.
Balik lang namin mga kulaog.
Hindi, huwag mo na ibalik. Huwag mo na ibabalik. Sadyang bumitaw ang timing chain.
Rere.
Da habang nananakbo si boss, bumitaw, madalit sabi boss, sumabog na. Hindi na umandar. Yan mga kulaog, dito pala, kita na natin, oh. Ayan, wala pa tayong ginagalaw dyan, oh. Ayan, oh. Tanggal na. Ayan. Dito naman, hindi ko alam kung parts ang may problema or sa paggawa, ano. Ano ba to, sir? Ano bang nangyari dito? Ah, uh, nagamit mo pa? Nakailang araw naman nung ginamit sa'yo? Ah, nagtagal naman sa'yo nung ginawa. Simula nung gawa, nakaisang buwan? Ah, madalit sabi nakatambay. Ah, hindi rin ginagamit. Ayan mga kulaog. Tapos, gusto naman, gusto ng mekaniko nung nagawa na gagawin. Ang problema ay lumaki na lumaki ang gastos. Ah, kaya, kaya mo kinuha na lang.
Kinuha ko na lang.
Ayan, ah, yun mga kulaog. Ah, hindi ko na pinakita mukha ni sir kasi yun nga sabi ko sa inyo, lahat naman ay may privacy. Siyempre nahiya din si sir. Kaya ako na lang magsasabi dahil ako yung walang hiya, ano. Ayan mga kulaog, natanggal. Ngayon, hindi na ito umandar. Hindi na natin kayang pandarin kasi nga natanggal na eh. Ngayon, uh, ating kakalasin kung ano nangyayari. Ang pinalitan nito, bagong block. Ayan. Ayan, ah, may, basta may kinalikot dyan sa loob daw, may pinalitan din daw. Kaya twenty mil siguro na gastos. Tapos, kinuha na niya. Ah, madalit sabi, boss, ang iyong cam ay hindi na original. Alam mo to, na hindi original. Kasi ang cam mo, racing na to eh.
Aba ba?
Alam mo yan. Ayan, alam pala ni sir. Yan, katulad yan, alam, pinapalam natin. Baka mamaya ay mabuksan ng iba. Baka sasabihin, pinalitan ko. Ayan, racing ano. Ah, aayusin din natin yan. Tsaka, Bubuksan natin to kung ano ba talaga nangyari. Kung bakit bumitaw to, ano. Ayan, naka-manual. Hindi ko alam kung may mali o may parts na bumigay lang. Uh, check natin mamaya kung anong nagiging dahilan, ano, ng pagkasira, ng pagkasabog pala. Mga idolo, ah, sa mga mahilig magla pumusta dyan, ah, sa P B A, N B A basketball, ah, MOBA game, ah, online casino. Yan mga boss, ah, saktong-sakto sa inyo, one x bet para sa inyo mga boss. Try nyo boss, legit yan boss. Ah, madali lang, hanapin nyo lang ang aking link sa comment section, tapos click nyo, tapos pa-register kayo gamit ang promo code na Kulaog thirty-one mga sir. Makakuha ka ng seven thousand bonus sa unang deposit mo mga idol. Kaya napakaganda. Madali lang mag-cash in, cash out mga boss gamit ang GCash, PayMaya, tsaka bank transfer. Kaya mga boss, magpa-registered ka na, gamitin mo ang aking promo code Kulaog thirty-one. Yun mga sir, subukan nyo sir, masarap maglaro. Promise. Yan mga kulaog, ayan, uh, baklas ng head at block. Uh, ayan, uh, nasaan yung head? Dito muna tayo sa head. Yan mga kulaog, itong, ito na nangyari sa head. Ayan, uh, lumubog ng dalawang exhaust. Sa intake naman, ayos naman. Oh, ganito nangyari. Oh. Ayan, kilo ang barbula. Ayan, ito pala naka-racing cam. Oh. Ayan, nakilo yan. Ah, bakit nakilo? Oh, ito ang dahilan yan. Tumukod yan dito. Ayan, tumukod yan dito. Piston. Ah, nakapakit naman siya kaso eh, nila, nilaliman. Hindi, ang pagpakit kasi mga idol, hindi palalim, palayo. Ay, ah, palapit dito. Dito dapat yan, pangat dito sa bandang are, are, are. Tawakan mo are, ito. Ganito ang pagpakit niyan. Papunta dito, papunta yan dito. Papunta, hindi palalim. Kasi ang sixty-eight kasi lumaki ang piston. Ang standard na pocket sa stock lang, hang, nandito lang yon, mahalos magkatabi lang. Ayan. Ang nangyayari, uh, nilaliman niya dapat hanggang dito yan. Are, are. Ang guhit niyan. Ganyan ang pocket dapat niyan. Uh, kaya tumukod yan kasi siyempre bumitaw na nga rin, tumalon. Bakit tumalon? Dahil anong, anong nangyari ito, boss? Maingay pero madaling start. O, ganito yun mga idol. Kaya nahirapan si boss dahil nakamanual siya. Ayan. Ang problema, ayan na nangyari, butas. Siguro, tama siguro ang kabit, pero kaya nasira to. Dapat, alam ng mekaniko to eh. Dapat kasi hindi ka magkabibili ng ganito. Dahil hindi talaga pwede sa akin to. Eh, sabihin na natin original to. Kung sa kasa man binili, meron talagang nabibili sa kasa nito. Ang tatak kasi nito mga idol, Japan. Ngayon hindi ako nagamit dito. Ito lang ang pangit sa Japan. Ang Japan maganda lang yan sa Honda.
Pero dito hindi ako nagamit ng Japan sa Suzuki. Katulad ng guide na yan, oh, butas na butas, oh, ayan, oh. Wala, hindi pwede ang Japan. Mas maganda pang Indonesia, yung may bakal talaga. Lagi ko na sinasabi yon, may bakal. Kaya nabubutas yan, gawa ng manual, dulo ng manual. Ayan. Kaya yun yung sabi ni Sir kanina na nahihirapan siya. Pagka hinapitan, hard start. Pag niluwagan naman, madaling buhayin, maingay naman. Kaya hindi magkaintindihan dito. Kasi tumusok na dito. Ayan. Papalitan natin to ng guide. Tapos, ayan, naka-racing cams na rin si kay Sir. Ayan, oh. Walang sulat yan. Walang mga kod-kod yan. Parang ganitong cam S P S ata, are. Mga seven point eight, are. Hindi ako sure kung ano. Wala nang kasulat eh. seven point nine. Ayan, oh, seven point nine S P S. Ayan, aayusin na lang natin to para hindi bogsa ulit. Gawa ng ayan, naka sixty-eight pa naman, ayusin din natin ang pocket nito. Yun lang ang nagiging problema. Tama naman siguro ang kabit, kaso bumigay nga lang ang parts. Yun nga sabi ko kanina. Ah, uh, dapat kasi hindi na kinabit to ng ano eh. Malaki din naman ang ginastos, dapat hindi nagpapalit ng ganito. Dapat yung magandang klase na. Katulad dito, mas mal- malakas ang makina nito. Gawa ng one seventy-seven c c na to eh. Yun lang mga kulaw naging problema dito, ano. Pero sa akin, napakalaki ng gastos ni sir. Pero wala, nandyan na eh. Uh, ayusin ulit natin. Gagastos ulit ng twenty, balik forty na.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hindi, bahala ka na, boss. Mamaya, uh, tingnan natin kung okay na ano, pag okay na ang gawa natin. Yun mga idol, ah. Gabi na uli. Ayan. <laughs> Idol, oh, ayan. Ito yung ano, motor ni boss na baluktot, na malaki ang ginastos, kaso hindi pa rin, gayon pa rin. Ah, ito na mga idol ang yung tunog na yan, singaw lang ang pipe niyan ha. Ah, gabi na kasi, ah, papalitan na lang ng elbow daw ni boss. Kaya nagkakaroon ng ano, singaw. Pero ito yung makina niya, oh. Yun lang mga kulaog. Kung sinong may gusto, pwedeng subukan. Pag hindi gusto, may ayawan naman yan.